Hello, mga kapwa ng ti? Eh, mahalok yung pagtog ko, mga puha Mahalok. Mahalok, ha? Kasi mga mamuha ka ako. Kaya sa mong magyan, na makauwi da ka. Makauwi da ka, maripahula. Makauwi da ka, wabok kung Ay, tamo na nga ini yung Kung ako matun, iwan yung... Yung niyo. Bobo na ako labihan. Ito mag ka makawi ikaw paula wala Ay, bit ako mo wa mo yung pahula sila mo ang ko Pilipin. Ay, napakain ko po yun. Nabingaw. No? Ay, ana, why no napakarautok niyo yan? Pagkita na pagus. Makawi sa kang pahula. Ana, mo ko. Mo nin ko, tita ko. Eh, mga kibraw. Way, napakarautok Makau, sakam, pa Ay, napakarautok ni Makawi sa kang pa Pilipin. Napakain ako mo yun, ha? Alam, jubul niyo.